Dinalaw ni Senator Imee Marcos ang tinaguriang Rice Granary of the Philippines, ang lalawigan ng Nueva Ecija, ang mga bayan ng Santo Domingo, Aliaga, Laur at Cabanatuan City na matagal na nitong ginagawa bilang bahagi ng pamamahagi ng financial distribution ng D S W D sa mga depressed na kabataan, senior citizens, single parent, gayon din ang mga person disability at libo-libong mga recipient ang nabigyan ng financial assistance. Sa isang uh, talakayan at uh, pulong balitaan na isinagawa, gigil na gigil na ipinahayag nito nang tanungin ng media kung ano ang reaksyon nito sa kaliwat kanang raid ng mga bodega ng bigas ng Bureau of Customs, N B I at iba pang ahensya sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bigas, sibuyas at asukal. Sinabi ng senadora na dapat may mga sasampaan silang kaso. Narito ang naging pahayag ni Senator Imee Marcos.
Natin yung mga bodegang riniraid, di ba? Mayat-mayat sa tampak na bigas, asukal, shabuyas pa ang tawag. Dami-daming raid eh. Ang daming investigasyon, ang daming expose. Yung mga media, binigay na yung mga pangalan, binigay na yung address, lahat na ibinigay. Kaya lang, ano ba nangyayari pagkatapos? Hindi ko maintindihan. Sana patawan na ng karampatang kaso. Kasuhan na yan.
Matatandaang nitong nakalipas na taon at hanggang sa kasalukuyan, biglang sumipa ang pagtaas ng uh, bigas sa merkado, bagay na inalmahan ng maraming magsasaka. Isa sa mga apektado ay ang lalawigan ng Nueva Ecija na mayroong napakalawak na taniman ng palay at libo-libong magsasaka ng palay ang naging apektado dito. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.